Pala guys, yung nagtatae natin na kambing. So kailangan natin itong painumin ng gamot. Ayun guys, yung gamot na papainom natin. Uh, ito ay binili natin sa poultry supply, three milliliters. Ito guys, yung pupo ng kambing. Kita nyo yung likuran niya, basang-basa. Ito guys, yung kambing na gamutin natin. Kitang-kita yun yung puwet niya, oh. Basang-basa, oh. Uh, ayan. So tara, painumin natin guys. Ah. Ayan guys. Ayan. So kailangan din natin siya painumin ng tubig. So ayun guys, napainom na natin ng tubig. So okay na sana, okay na. Ayan. So ganito po ang klima natin ngayon guys, tag-ulan, kaya prone ng kambing natin sa pagtatae. Kailangan uh, agahan, agapan na natin agad yung panggagamot natin. Ayun guys, yung kambing na ginamot natin. Kilala niyo.